Makulog yan.
Bako.
Good morning guys! Ngayong araw nga po ay kukuha tayo ng dagta ng Makabuhay Plants dito po sa kapitbahay ng kapitbahay.
Nice.
Mabisa raw po kasi itong pangtanggal ng sakit ng ipin, kaya susubukan natin ito kasi mahigit 2 linggo na pong sumasakit ang aking ngipin. Ang gagawin lang po natin ay puputol po tayo ng sanga ng makabuhay at kukunin po natin yung dagta ng sanga. Ito nga po at kumukuha tayo. Medyo konti po yung tumutulo kasi tanghali na po tayo pumutol ng sanga. Mas maganda raw po kapag umaga kasi mas marami siyang dagta na inilalabas. Ayan. Simutin natin yung dagta para mailagay natin doon sa ating mata. Kung saan daw po yung masakit na ngipin, halimbawa kapag nasa kanan po yung sakit ng ipin natin, ay sa kaliwang mata natin ipapapatak. Kapag nasa kaliwa naman, ay nasa kanang mata natin ipapatak yung dagta ng makabuhay.
Lat lang. Lat lang. Excited.
Ayan guys, nautusan natin yung kapatid
Makulog yan.
Bako.
ko na ipatak yung dagta ng makabuhay sa kaliwang mata natin kasi sumasakit yung kanan na ngipin natin.
Ubusan sayang kan.
Ayan. Mabisa raw ito sabi ni mama kasi ito yung pinatak ni mama sa kanyang mata at natanggal yung kanyang ngipin.
Siram.
Opo.
Almost 10 years na raw hindi sumasakit ang ngipin ni mama, pati na yung mga kapitbahay namin.
Hayaan mo lang. Ano-ano ka na.
Ganyan din po yung sabi nila.
Sabi mo kung hindi ano.
Hindi na raw sumasakit yung kanilang ngipin. Pero depende sa sitwasyon. Ayan, depende sa pagkabulok ng ngipin. So dahil nga po bulok na bulok na yung aking ngipin, hindi po tumalab <laughs> yung dagta ng makabuhay sa akin para maalis yung sakit ng ngipin natin. At dahil nga po hindi tumalab yung dagta ng makabuhay at wala na po akong choice at talagang napakasakit na ng aking ngipin, ay wala na po akong nagawa. Kaya't pumunta na po ako ng City Health para ipabunot sa dentista. At ito nga po pala yung bulok na ngipin na binunot sa akin ni Doc. Kaya pala sobrang sakit na ng aking nararamdaman kasi bulok na bulok na po pala siya. Ibinigay sa akin ni Doc kasi ilagay ko daw po sa ilalim ng unan para tubuan ulit ako ng ngipin.
Oh my God!
Sobrang pait nga po pala nito. Isang paalala lang, bawal po ito sa mga nagbubuntis. Baka po kasi makunan kayo. Mabuti na po yung nag-iingat. Maraming salamat. Bye-bye!